A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma thabbitna waj'al lana hadiyan mahdiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allah azza wa jal, "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut taghut." Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanan, kami ay nagpadala ng mga sugo sa bawat henerasyon. Ano ang main purpose? Ano ang main dahilan ba't nagpadala ang Allah ng mga sugo? An i'budullah, ituro na kung sino ang dapat sambahin. Ituro ang tawhid. At wajtanibut taghut, ituro sa mga tao na iwaksi, kamuhian at layuan ang mga tawagit. Ngayong oras na ito, pag-uusapan natin ang uri, klasifikasyon ng mga tawagit o ng mga taghut na ito. Dahil mayroong mga Muslim na ang akala lang nila na ang taghut na sinasabi sa Quran ay yung taghut na bagay na sinasamba ng mga tao maliban sa Allah, bukod sa Allah. Halimbawa, ang cross, ang rebulto, ang santo, yan, lahat ay taghut. Pero hindi yan lang ang taghut. Yan ay kabilang lang sa mga tawagit. Malawak ang katagang taghut at napakadami nito. At magugulat tayo na, o ang ibang mga Muslim, maaring sabihin nila, meron palang buhay na taghut or nakakasama ko pala ang taghut. Hindi mo alam na baka ikay nagtatrabaho sa ilalim ng pamumuno ng taghut, baka ikay sunod-sunuran sa taghut. Napakadelikado. Baka pala ang namumuno sa'yo, ang kaibigan mo, or tinutulungan mo, ang kinakamayan mo, niyayakap mo, kasabay mo sa pagkain, ay taghut. Napakadelikado. Bakit? Ang taghut ay number one na kalaban ng Allah. Tas ang number one na kalaban ng Allah ay kaibigan mo, na ito'y nakakatakot bilang isang Muslim, na ikaw ay alipin ng Allah. Paano kung ang puot ng Allah ay mapunta din sa iyo gaya ng pagkapuot niya sa mga tawagit? So, kailangan nating pakinggang mabuti at pag-aralan. Sabi ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, na napakadami ang mga tawagit, pero may limang ulo ito, pangunahing ulo. Ang una, ang shaitan. Ang sabi ng Allah, "Alam a'had ilaykum ya bani Adam, alla ta'budu shaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Sabi ng Allah, hindi ba't itinuro ko sa iyo, o anak ni Adan? Sabi niya, huwag niyong sambahin ang shaitan, dahil katotohanan siya ay inyong malinaw na kalaban. May mga tao na sumamba sa shaitan, hindi man ito ganong karami, pero may mga tao sumamba sa shaitan, gaya ng mga Illuminati, mga satanismo, or kagaya halimbawa ng halimbawa ni Barsisa na siya ay nagpatira pa sa shaitan. Although napakabihira itong pangyayari, pero ito'y babala ng Allah na huwag nating sambahin ang shaitan. At ito yung una sa mga pangunahing ulo ng mga taghut. At itong shaitan ang nagko-cause para ang mga tao ay sumamba sa iba maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, sino man ang sunod-sunuran sa shaitan, na siya ay katumbas niya ay sinamba niya ang shaitan. Ngayon, pangalawa, dito sa pangalawa, maaring dito natin malalaman na, subhanallah, ito pala yung mga taghut. Yung shaitan, maaring makaligtas ang napakaraming kamusliman. Pero dito sa pangalawa, maaring maraming kamusliman ang nagkamali patungkol dito sa bagay na ito at nakalimot sila maaari.
Ang pangalawa, sabi ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, ang pangalawang pangunahing ulo ng taghut ay yung pinuno. Sabi niya, pinuno na gumawa ng batas. Hindi batas ng Allah. Sarili niyang batas at ipinatupad niya sa kanyang napapamunuan. Siya ay nagpahintulot ng mga ipinagbabawal ng Allah at ipinagbabawal niya ang mga ipinag-uutos ng Allah. Na siya ay isang taghut. Siya ang isa sa pangunahing mga taghut. Sabi ng Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, maaaring isa sa halimbawa nito ay si Haring Nimrod, la'natullahi alayh. Ganon din si Parao sa panahon ni Musa alayhi salam. At itong si Asad, la'natullahi alayh, o kung sino mang mga namumuno sa bawat bansa na hindi nila ipinapatupad ang batas ng Allah at natutupad ang kanilang kagustuhan. Na sila ay mga pangunahing taghut. Ang sabi naman ng Allah sa aya, "Alam tara ilal ladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaik wa ma unzila min qablik." Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, nakita mo ba itong, ang binabanggit niya doon ay mga munafik. Nakita mo ba itong mga munafik, sabi niya, O Muhammad, na sila'y nag-aangking naniniwala sila sa Quran at sa mga ipinahayag na una pa sa Quran, sa mga lumang kapahayagan? Sabi ng Allah, "Yuriduna ay yatahakamu ila taghut," sabi nila. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na sila ay hindi itong mga munafik na ito, mga Muslim ha, ang binabanggit ng Allah, ay hindi sila nagdadalawang isip na lumapit sa mga tawagit, sa mga taghut, kapag sila ay may gusto o may kailangan. Isipin mo, "Wa qad umiru ay yakfuru bi," samantalang matagal ko nang ipinapatakfir sa kanila ang taghut. Takfir, ibig sabihin, ipinapawaksi sa kanila. Ipinapalayuan sa kanila. Ipinagbabawal sa kanila ang mga taghut. Pero itong mga Muslim na ito, ay hindi sila nagdadalawang isip lumapit. Tingnan mo ang ginawa ni Ustad. Tingnan mo ang ginawa ng isang Muslim. Tingnan mo ang ginawa ng isang daiya. Kung nagkaroon siya ng problema, halimbawa, hindi siya magdadalawang isip, puntahan natin si mayor, puntahan natin si konsehal, punta tayo kay ganito, lapit kayo kay Duterte. Allahu Akbar. Yuriduna ay yatahakamu ila taghut. Wa qad umiru ay yakfuru bi, sabi ng Allah. Hindi sila nagdadalawang isip lumapit sa mga taghut, samantalang matagal ko nang inutos na layuan ang mga tawagit na ito. Tingnan nyo, ang Allah mismo ang nagsabi, kayo ay lumalapit sa mga taghut. Alam ng Allah, matagal nang ipinagbawal ng Allah na lumapit sa kanila. Ito yung pangalawa. Una ang syaitan, pangalawa, isang pinuno na gumawa ng sariling batas. Maaring sila yung pinuno ng isang bansa, kagaya ng mga pangulo or ng mga hari or kagaya nung sa panahon ni Parao. Ngayon, ang pangatlong pangunahing ulo ng taghut ayon kay Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, ang sabi niya, hindi siya yung gumawa ng batas, pero isa naman ito sa mga, siya yung tao na ipinatupad niya yung batas na hindi batas ng Allah. Hindi siya yung gumawa ng batas, pero siya yung nagpatupad. So, siya ay maibibilang pa rin sa mga tawagit. Siya ay taghut pa rin. Anong halimbawa? Ipalagay natin halimbawa na marami tayong napapansin mga Muslim tumatakbo sa halalan ng democratic form of election, na sila ay tumatakbo sa halalan at naghahangad silang manungkulan.
Nung sila'y nanunungkulan, Muslim sila, maaring born Muslim pa sila, maaring mufti pa sila, maaring ustad pa sila, maaring sheikh pa sila, at sila ay naihalal at namuno sila ngayon sa isang bayan. Pero ang kanilang ipinatupad na batas ay batas ng konstitusyon, hindi batas ng Allah, na maituturing silang taghut ayon kay Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Sabi naman ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah at saka ni Ibn al-Qayyim rahimahullah na ang taghut, sabi niya, ay sino man na nagbabatas na hindi batas ng Allah o nagpapatupad ng batas na hindi batas ng Allah, either nagpahintulot ng mga ipinagbawal ng Allah at nagbawal ng mga ipinag-uutos ng Allah, siya ay taghut. Ito yung sabi ng dalawang ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah at saka ni Ibn al-Qayyim, na katugmang-katugma sa sinabi ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, yung number 2 at number 3 na pangunahing ulo ng taghut. Ngayon, may maririnig ka, subhanallah, maririnig mo, si Duterte ay nagshahada, yan ay Muslim, suportahan natin, subhanallah. Kahit pa siya ay mufti, kahit pa siya ay mufti, saulado niya pa ang Quran at saulado niya ang hadith. The fact na nandyan siya sa katungkulan na yan na ang ipinababatas niya ay batas ng konstitusyon, hindi batas ng Allah, siya ay isang taghut. Kinapupuutan siya ng Allah at number 1 siyang kalaban ng Allah. Bakit mo siya sinusuportahan? Bakit mo siya ipinopromote? Subhanallah. Siya ay isang taghut. Lahat ng konsehal, mayor, o anumang mga taong nanunungkulan sa bawat bayan na hindi batas ng Allah ang ipinapatupad, ayon kay Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, siya ay isang taghut. Kaya kung ikaw isang Muslim, nangangarap kang manungkulan sa barangay, manungkulan sa inyong bayan, gusto mo maging congressman, gusto mo maging konsehal, gusto mo maging senador, nangangarap kang maging taghut at nangangarap kang maging number 1 na kalaban ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naway magising ka, kapatid. Pang-apat, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ang pang-apat na pangunahing ulo ng mga tawagit ay yung tao na nag-aangkin na meron siyang alam sa al-ghaib. Wa indahu mafatihul ghaib, la ya'lamuha illa hu, sabi ng Allah. Sabi ng Allah, walang ibang may hawak ng susi ng mga al-ghaib maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Siya lang ang nakakaalam. Ang pang-apat na ulo, pangunahing ulo ng mga tawagit, ay yung tao na nag-aangkin na siya may kaalaman sa al-ghaib. Kagaya halimbawa ng manghuhula, albularyo or mga magician. Kaya nga ang pagtangkilik sa mga magician o paglapit sa mga manghuhula or sa mga albularyo ay kufur sa Islam. Walang nakakaalam ng al-ghaib. So ito yung pang-apat na sinabi ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah na pangunahing ulo ng mga taghut. Iwasan natin itong mga taong ito. At panghuli, panglima, ang sabi ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, ang panglimang pangunahing ulo ng tawagit ay yung tao na siya'y nalulugod at alam niya na siya'y sinasamba at natutuwa siya sa kanilang pagsamba.
So, ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa may yaqul minhum inni ilahum min duni, fadhalika najzihi jahannam." Sabi ng Allah, kapag meron mula sa kanila ang magsasabi na ako din ay Panginoon, fadhalika najzihi jahannam. Ang kanyang gantimpala ay Jahannam. Ibig sabihin, may mga tao talaga na nalulugod sila na sila'y sambahin. Nalulugod sila na sila'y tinitingala bilang isang Panginoon. Ang halimbawa nito ay kagaya ni Parao na inaangkin niya na siya ay isang Panginoon. Sinasabi niya na siya ay sambahin. Siya ang Panginoon. So may mga taong ganito. At dito lang sa atin, na sa lugar natin, ay meron ding mga buhay hanggang ngayon na ganyan. Kung nakikilala niyo si Quiboloy, si Quiboloy, nung siya'y nag-uumpisa pa lamang sa pangangaral, ipinapangaral niya ang Diyos Ama. At nung siya ay medyo tumagal na, pinapangaral niya rin ang Diyos Anak na si Jesus ang Diyos Anak, Diyos Ama at Diyos Anak. Ngayon, ang ipinapangaral niya, siya na ang chosen one, chosen begotten Son. Siya na ngayon ang anak ng Diyos. Tingnan mo, unti-unti. Siya na anak ng Diyos. Hintayin niyo at sasabihin niya, siya naman ang Diyos. Natutuwa siya na siya'y kinikilalang anak ng Diyos. Siya ay holy at siya'y sinasamba ng mga tao. So ito yung mga pangunahing ulo ng mga tawagit na dapat nating kamuhian at iwasan. Na dapat silang iwaksi at dapat silang kalabanin dahil ito'y utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Number one silang kalaban ng Allah, dapat number one mo silang maging kalaban. Ngunit ngayon, mga kapatid, ito yung nakakalungkot. Ito yung nakakalungkot. Ang dalil, maghanap, mag-open lang kayo ng Facebook. Makikita nyo ang mga kamusliman, hindi lang ipinopromote ang mga taghut, hindi lang silang tinutulungan na magkaroon ng posisyon, hindi lang sila tinutulungan, ipinagtatanggol pa sila. Napakadaming mga Muslim ngayon, pinupuri si Duterte at pinagtatanggol si Duterte. Hindi ba nila naririnig ang sarili nila na ipinagtatanggol nila ang kalaban ng Allah? Pinupuri nila ang kinapuputan ng Allah. Hindi ba sila natatakot sa kanilang ginagawa? Ito yung totoo ngayong nangyayari. Subhanallah. Nagtatrabaho ka na sa ilalim ng kalaban ng Allah. Sa mga taghut. Sunod-sunuran ka sa mga taghut. Mas na sinusunod mo pa ang mga taghut kaysa sa Allah. Nasaan ang tawhid? Tatanggapin kaya ng Allah ang la ilaha illallah mo? Ustad ka na, sheikh ka pa, da'iya ka pa, pero under ka sa pamumuno ng taghut, sunod-sunuran ka sa mga tawagit, at ipinopromote mo pa siya, tinuturo mo pa sa kamusliman na suportahan natin siya, iboto natin siya, ihalal natin siya. Subhanallah, naglalagay ka ng kalaban ng Allah sa posisyon. Tinutulungan mo ang kalaban ng Allah upang magkaroon ng kapangyarihan. Hindi mo ba ito naisip? Nasaan ang tawhid al-uluhiyya, ar-rububiyyah? Nawala ang tunay na tawhid sa puso ng kamusliman ngayon. Ang sabi nga ng Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, sino man ang hindi magtakfir ng taghut ay hindi niya nakuha ang totoong iman. "Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha." Ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sino man ang magtakfir, inuna niya ang magtakfir ng taghut, At naniwala sa Allah, sila'y humawak ng matibay na hawakan na kailanman ay hindi mapapatid ang Islam. Pero kung ikaw ay isang Muslim, naniwala ka nga sa Allah, hindi ka man nagtakfir ang taghut, hindi buo ang haligi ng la ilaha illallah. Ang haligi ng la ilaha illallah ay dalawa, an-nafi wal ithbat. Ang an-nafi mo ay hindi mo nakuha. La ilaha, hindi mo nakuha at hindi naging ganap ang iyong iman. Paano maging katanggap-tanggap ang iyong la ilaha illallah kung hindi ka nagtakfir ng taghut? Wa may yakfur bit taghut, napakalinaw sa Quran na dapat mo silang itakfir at dapat mo silang layuan, kamuhian at kalabanin. Pero bakit ngayon sila'y iyong kaibigan, katulong at tagapagprotekta, kapatid? At dapat tayong magising, inshallah, magtawba habang ika'y buhay pa, dahil nasa huli ang pagsisisi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.